Wala tayong masamang usapan, Lord.
O, di ba? Humingi ka na. Tumawag ka ng Panginoon ngayon.
Tinawag ka si Lord ah. Lord!
Sabi ng Panginoon, wala akong paki sa'yo, lasinggero ka eh.
Hindi ako lasinggero, Lord.
Halika, halika. Ako yung Panginoon. Akong bahala sa'yo.
Binasbasan eh.
Lahat ng sinong lumapit sa'yo eh, okay yan.
Laplatin mo na.
Kung ano man ang mangyari sa ngayon ng araw na to.
May pare.
Okay yan. Walang problema yan.
May basbas. Ah.
Maluwag ang
Walang problema yan.
Basbas
sementeryo.
Ako yung
Andiyan pala si Father eh.
Ano, father?
<laughs>
Ano, father? Okay na, father?
Babasbasan kita. Okay yan.
Father, okay na.
Father! Father, sa'yo na, Father.
Dito pa kay Archie.
Hindi!
Kay father.
Bayaw mo to eh. Hindi!
Bayaw mo.
Hindi!
Hindi.
Ay, ayaw na ako
Father.
Hindi! Sa kanya!
patagayin na tinabi.
Hindi! Sa kanya mo!
Bayaw mo.
Tangina.
Father.
Papakamatay na lang ako pag ikaw.
Ay.
Pagka ikaw, samantala nung uminom tayo doon eh, Kuya Anton eh, sabi mo eh, mamaya na lang.
Ah.
Putang ina, niligan mo nga ako nung matay ako.
Puta, nagkalabasan na.
Oh.
Hindi masama loob ko sa'yo.
Ah.
Hinalikan mo pala.
Ah.
Hinalikan mo ako.
Oh.
Eh, sabi mo sa akin, kiss mo ako.
Ah! Sinabi mo pala eh.
Sabi sa akin nun.
Sinabi mo pala eh.
Ah, nako.
Hoy!
Nako,
Narinig pa nga ng tatay mo, nakita ng kapatid mo.
Ano sabi ng nanay ko?
Oh.
nagkaalaman na. Eh, naku po.
Ano eh? Ano ba sabi ni Anton eh? Ah, sabi na ano eh, lumayo ka, sasapakin kita.
Girl.
Pero
Pero sinabi, halikan, halikan.
Pero nung kinabukasan, pasensya ka na ha. Ay, nasigawan pala kita bukas.
Oh.
Kagabi eh.
sino may sabi?
Sige, Kuya Anton eh, nahihipa siya sa akin.
Si Anton eh. Pero nung,
Eh, si Gago, di ba kinabukasan? Ah, tulala, nagyuso sa may CR.
hindi, malayo.
Tulala.
Pero nung natutulog ako,
Pero sabi niya, halikan ka, halikan ka.
hindi,
Oh.
Oo, sabi niya, kiss mo ako.
pero,
Yeah.
Eh.
hindi,
Wow!
Ah.
Kiss mo, kiss mo.
hindi,
Oo, tapos ang boses, boses Jack Blue.
Oo, oh, grabe. Ikaw pala may request eh.
Oh,
Ah.
Kasalanan mo.
hindi.
wala eh.
Ito, sabi ko, ba't tinalikan mo
Kasalanan mo.
Nakita nga ng tatay tsaka yung kapatid niya, nakita, kinis ko siya eh.
ako?
Ah.
Ba't tinalikan mo ako nung natutulog ako?
Ah.
Kasi nga,
Sabi mo nga, bumulong ka.
Ah, bawal ang pikon ha, bawal ang
Ay,
Bawal.
pikon, bawal.
wala pikonan to. Ba't tinalikan mo ako nung natutulog ako?
Ah, wala nga, wala. Ah, ah.
Eh, sinabi mo nga, sabi mo,
Bawal ang pikon,
Ay,
nakapikit ka pa nga eh.
bawal.
hindi ko sinasabi yun.
Tapos gumaganon-ganon pa yung,
Ah!
alam mo yung puwet ng manok, gano'n na gano'n yung mo eh.
Patay tayo dyan.
Diba sabi ni Anthony, sasapakin kita pag hindi ka umalis.
Ah. Eh.
Hindi nga alam, lasing kasi yun, kinabukasan na sa kanya pasensya.
Oo nga, lasing, lasing yun, lasing.
oo, nangin ng pasensya kinabukasan.
Sabi nga kasi nung magagamot.
Pero ang may kasalanan talaga, ikaw talaga.
Hindi, hindi.
Ah, ah, ah.
Kasi ikaw nanghihingi ng kiss eh.
Ikaw parang Archie.
Ano te, ano te?
Ikaw parang
<laughs>
Kasi nga ikaw nanghihingi ng kiss, ikaw ang may kasalanan.
Yeah.
Iyo, iyo pala eh.
Eh, napaka...
Ito parang Archie, nilalaglag ako.
Ah, bawal, bawal.
<laughs>
Parang Archie!
Uy. <laughs> Uy.
Ang sabi sa'yo ng magagamot.
Oh, oh, bawal ang pikon.
Ano sabi ng magagamot?
Wala pigo, wala pigo ka.
Oh, wala pikon doon.
Sino lumabas sa tawas? Sino lumabas sa tawas?
Pare, parang hindi mo...
<laughs>
Hindi, pare Archie. Parang sinasabi mo, parang hindi ako lalaki.
Hindi
Eh, ah.
Ano, pwede, eto,
nga, hindi nga.
Ah, ah.
Ah, sige, sige, sige.
sabi ni Anthony, sasapakin kita pag hindi ka lumayo.
Hmm.
Naiintindihan mo ba yun?
Ay, siyempre ito naman, matatakot to, lalayo to.
Sinabi niya,
Oh.
hindi, wag ka muna magsalita, pare Archie.
Oo. Oo, sige. Oo. Oo, natatakot.
Ah, sabi niya ni Anthony, pag hindi ka lumayo, sasapakin ka niya.
Eh.
Ngayon ka nakapag-usap.
Sa'yo.
Hindi, hindi sa akin.
Ano pakiusapan ko ba na sinaniban na ng demonyo, demonyo.
Hindi. Di ba kinausap mo si Ate, ano, si Ate Beth?
Hindi.
Si Ate Beth, saka si
Hello, wala si Ate Bit doon, si Ate Elma yun.
Ate Emma. Ano ba ginawa sa'yo ni Anthony?
Oh, si Ate Elma.
Ano ba sabi ng magano?
Eh, ano sabi ng maggagamot?
Manggagamot. Ano sabi ng ano, albularyo?
At sabi ng mga albularyo, ano ba, sino malabas sa tawas?
Sino ba lumabas sa tawas? Sino lumabas sa tawas?
Ikaw ang lumabas sa tawas.
Ay, demonyo ka pala.
Oh!
Ba't ako? Si Raulo kabayo.
Pare Arbe! Pare Arbe! Pare Arbe!
Putang ina nyo, bahala kayo.
Akala mo sa akin, engkanto?
Laki ng tiyan ko, kakatawa.
Hindi,
Oy, naka-live, naka-live si Zay.
wala ko na kaibigan.
Ah, walang pikunan eh.
Wala ko na. Pare Arbe!
Ako yung cellphone ko naka-live.
Ah, sabi ng manggagamot.
Hindi mga kalokohan niyo talaga.
Sino? Sino?
Hindi.
Oy, hindi kaya talaga maluloko talaga. Kaya mas maganda mag-inom dito eh.
Sino? Ikaw ka!
Para maluloko tao eh.
Ano sabi na?
Hindi, pare.
Okay, ano sabi ng albularyo?
Pare, kikis muna kita.
Ah.
Oo, oh, ito ang kikis mo, wag ako.
Hindi, hindi, ikaw muna.
Eh, mas lalaki ba ako sa'yo? Putang ina. <laughs>
Hindi, hindi.
Engkanto doon. Ah!
Pare Arbe!
Tapos may nakita doon sa tawas.
Ewan ko sa inyo, putang ina, sakit na.
Bahala kayo dyan.
Oh, pre,
Wala.
Pare, pare,
sakit na. Sakit na tiyan ko sa kakatawa.
Pare Arbe!
Wala kayo.
Ah, sabi na, Pare Arbe!
Oo, mga bata na to.
Ah, bahala kayo dyan.
Pare Arbe!
Oh, Diyos ko, nako.
Puta.
Ah, sabi na manggagamot!
Tapos sabi-sabi mo sa akin, ikaw yung babae.
Hindi!
May katabi ka pang batang babae.
Wala yun! Wala yun!
Anong sabi sa engkanto?
Hindi! Sabi na!
Sabi sa'yo.
Oy, kabayo lang ako.
Sabi! Sabi no!
Tangina.
Ang mga kabayo kaya saktan.
Oh! Pare Arbe!
Hindi ako engkanto, kabayo lang ako.
Kalokohan. Wala tayo nun, sila lang nag-inuman sa likod, wala tayo.
Oh, bahala kayo dyan.
Pare! Pare Arbe!
Putang ina, sakit na yung katawa. Sakit na yung tiyan ko kakatawa sa inyo.
Pare Arbe! Pare Arbe!
Ay,
Tarantado kayo.
Sino may sabi no? Ah, sabi no?
wala kami nun, wala kami, wala kami.
Wala, wala. Kami lang, ito.
Ah!
May umihi doon na.
Ah!
Umihi ako,
Kaya,
Ah!
sumunod.
oy,
May akbay pa.
Oh.
Yung titi ko at saka titi niya, nagkatinginan na.
ano ba sabi ng albularyo?
Oh!
Akbay, akbay pa, lasing na lasing si Gago.
Scandal yan, bawal yan.
Tapos sabi niya, <clears throat> maya-maya,
Kaya sabi ko sa'yo, scandal yan.
Ah!
lumakad siya, nauna siya lumakad doon.
Oh.
Sabi, ikaw yung engkanto, ikaw yung babae.
Ah!
Sabi ganun, may katabi ka pang babata.
Ikaw pala yung kanto.
Oh!
Public scandal yan.
Hindi!
Ah, bawal
Pagbigyan mo muna ako, kaibigan!
Tapos sabi ni Kuya Anthony,
pikon, ah, bawal pikon,
<laughs> Hindi ka na makaporma ngayon.
natakot siguro si Kuya Anthony.
bawal pikon.
Sabi, umuwi ka na, uwi.
Kita mo.
Sabi ni Kuya Anthony gano'n, natakot siguro.
Hindi! Sabi na natin eh!
Kasi ito na ako to, engkanto na to eh.
Ah!
Sino ba yung tato sa atin?
Ikaw, mukhang jablo.
Sabi nga ni Anthony, pag hindi ka lumayo, sasapakin kita.
Oo nga.
Nagkaalaman na, mga lasing lang talaga.
Anthony, eh, parang Arbe.
May engkanto talaga.
Parang Arbe. Ang sabi sa'yo ni Anthony. Ang sabi sa'yo ni Anthony dito.
Oh, ano sabi? Atras abante.
Naghanap ka.
Hindi.
Ayaw pa ako.
Uuwi ka na.
Nagselos ako dyan. Doon ka na.
Naghanap na ng ano.
Mukha raw wala tanggero.
Oo, doon ka na.
Hindi.
Ay, palapit ka ng palapit ah.
Ah!
Sabihin mo lang kasi. Oh, sumakay ka na.
Tayo, tawa na.
Ah,
Bawo lang din niya, putang ina. Sakit ng
palay ko yung pet mo.
Malaki na bata.
Ha?
sakit ng tiyan ko sa katawa sa'yo, gago.
Malaki na ba dyan? May mga bata dyan.
Hindi, walang bata dyan.
Ay, sino ba yan? Bata, si Princess.
Gusto mo, tingnan mo. Tingnan mo, malaki, maliit.
Baka may toothpick lang yan eh.
Ah!
Hindi na malalaman yun kasi nung nakaraan, nagkabanggaan na raw yung ano nyo.
Oo.
Mga ibon.
Ay, ang sama niya. Mas malaki pa yung akin sa kanya. Ang kanya puro bulbo lang.
Ah!
Ay, kapangit yun.
Ay, hindi pwede yun.
Oh, oh.
Nakita mo yung binangga ko dyan, poste.
Ah!
Alam niyo kasi, ngipin niya lang malaki para palakol.
Eh, nakita mo yung binangga ko dyan, poste, tumumba.
Ah,
Ang lupit naman ang pala ng katawan niya.
Pape, sabi nung poste, akala ko poste, titi mo pala.
ah. Ah!
May mga bata dyan.
Hindi, walang bata dyan.
Ba't ba palapit ka ng palapit din eh?
Ah!
Hindi. Nagkakausapan tayo sa...
Ah!
Nagawa sa ano? Nagsigawan na nga tayo eh.
Hindi, nagtataka ako sa kabataan dyan.
Parang gusto mo ah.
Hindi.
Parang... <laughs>
Ah!
Hindi, sabi nga nung kabataan, kuya, eh may bumangga eh kang poste dyan. Hindi eka, naghubad lang eka ako. <laughs> Eh bumangga yung titi ko. Abay bumangga yung poste.
Eh.
Ikaw tanggero, tagayin mo na yun.
Hindi, pero
Wala yun, usapan.
Ano pero? Walang pero-pero, tagay mo yan.
pag ito bumangga sa'yo, kahit yung pamilya mo, makakalimutan mo.
Pero. Wala pero.
Ay, pag ito bumangga sa'yo, kay tatay mo makalimutan mo.
Ay, hindi ko makakalimutan tatay ko.
Matitikman mo, pati tatay ko. <laughs>
Pag ito bumangga sa'yo, yung bayaw mo, hindi mo makikilala. Yung bayaw mo.
Nadamay ka na kasi.
Tangina, laki ng katawan ng bayaw mo.
Ayan. Mga joke-joke lang yan. Para.
Hindi mo makakilala yan.
Wala naman.
Pero yung sinabi mo sa akin, kiss mo kasi ito malakas mamburyo to.
Sarap lang lasing.
Hindi, pero kung mambuburihin mo ako,
Matulog na kayo, matulog na alas 11 na.
Buryo ka naman talaga eh.
hindi,
Okay naman to, okay naman to.
Bukas na, bukas.
Di baling tumagal sa laplapan, wag lang sa baso.
eh kaso nga lang, ikaw tumalagal sa tulapan.
O, tatayo ka pa.
Kanina pa ako.
Pag ako na yun, lalaplapin na talaga yung ilong mong pango.
Okay na.
Puta na ako papango.
Oo, wala pang gera, nakadapat ang ilong natin dalawa.
Ako pa tinawag mo pango.
Ah, pango ako din.
Lolo, ikaw naman ang makakahiram sa mo eh.
Nakita mo eh, kanina eh.
Palit-salitan, di pwedeng ano, magdamag kayo.
Hindi pa lumalaban yung Kristiyano sa yung Hapon.
Palit-palitan.
Lumalaban na to.
Ang tawag doon eh, Hapon at saka Kristiyano. Saling lahi ka, dalawang lahi ang naka ano sa katawan mo.
Hindi, pare. Tatlo sa akin.
<laughs>
May Amerikano to eh.
Amerikano ba ka negro?
Ay, yung huwag mong kakalabanin, negro. Pagka ito tumayo negro. Ultimo, ultimo ninuno mo. Sasabihin sa'yo, oh! Kaya wag mo sasabihin tatawag sa'yo negro. Kapag tumawag yung negro sa'yo, sasabihin mo,
Hindi mo ninuno mo. Oh, aray, ano?
Sabi, sabi, ikaw ang demonyo. Ikaw ang demonyo. Tinuro pa ako.
Sabi sa'yo?
Oo, yayakapin ko nga. Tapos ano pagyakap, kiss mo ako.
putang ina,
Ah!
ang ina,
Sabi ng tatay, tarantado kang bata ka nga.
Ayo, ayo, nakita na yung kalokohan mo.
tang ina, nilaplap na mo kahit wala akong, kahit hindi ako
Tapos pinahiga ko na, dahan-dahan pa yung ulo. Dapat pala binago kong ganun eh. Na matauhan. Dinahan-dahan ko pa, tapos dahan-dahan ko. Kiss mo ako ulit.
Ah?
putang ina mo, kung kasi kalasingan, gago!
Kalasingan mo kasi yun. Natawa nga sa TM eh.
Abe, kahit hindi ako lasing eh, nakapapakinabangan ko. Abe, kahit hindi ako lasing eh.
Tapos nung pinahiga kong ganun, kinapa ko yung
Hindi pala, Kuya Arnie,
Ah!
junjun niya.
Ah!
Nung pagkapa ko, tulog.
hindi sanib ang tawag doon. Ang tawag doon, kagustuhan.
Oh! Tulog yung
Tulog yung junjun niya.
Kagustuhan, hindi sanib.
tiyan niya.
Oo, kagustuhan ang tawag doon.
Sobrang lasing.
Oh.
Kasi nagre-request na ano, kiss pa raw eh.
Oh.
Hindi sanib ang tawag doon. Tawag doon, kagustuhan.
Hindi, kalibugan
Ayan.
Kagustuhan, kalibugan.
yon. Dapat pala, hindi ka na nagwala. Dito na tayo sa may sagingan.
Ano? Tawa daw yan.
Putang ina, di pa ako sinasabi, sinasasal mo na ako. Oh, oh, di pa ako
Raul Andre.
Tawa, tawa.
sinasalipan, sinasasal mo na ako.
Ah!
Wala ko naalala. Naalala ko lang eh.
Ah, wala na, wala. Nasabi ko sa'yo, pag ako
Umihi tayong dalawa, umakbay ka pa sa akin.
Hoy!
Mas malaki pa titi ko sa'yo eh.
Okay mo.
Hey! Pag nagkikwento ka, pagka nagkikwento ka, wala akong alam.
Ah! Woo! Putang ina.
Pero pag ako nagkwento, sabihin mo, may alam ka.
May luha na sa katawan.
Eh, siyempre, may hindi ba makulasing na uminom tayo dun eh.
Nawala yung lasing ko siya.
Abe, samantala nung,
Nawala yung lasing ko. Puta na. Balok man hindi pumasok, papasok na ako bukas. Papasok na ako bukas.
hoy, eh, samantala hindi pa kami inom eh. Nung nasa masagay ako, ginaganon na ako.
Ah!
Oy!
Oo, oh, grabe.
Oh, sabihin mo hindi!
Ah!
Sabihin mo hindi!
Muntik ko na nga isubo sana eh.
Ah!
Ginaganon mo! Di ba, ginanon mo?
Oh, di ba?
Atay ka dyan, yari ka dyan.
Wala kang alaala.
Ay, naalala ko.
Ah! Ah!
Okay na.
Kaso lang, pag ano, puro bulbul na nakakapa ko eh.
Putang ina.
<laughs> Puro bulbul pala.
Huwag mo eh.
Ina.
Ah!
Mga bata dyan.
Oy! Oy!
Ngayon, nagkaalaman na.
Ah, puro pala bulbul eh. Wala ka nakakapa.
Walang sanib, wala. Wala, walang sanib, wala.
Ito!
Wala.
Hindi, nasa labas eh.
Wala sa hanip to.
Nasa labas.
Baka mabuto.
Nagkaalaman na kung ano talaga ang nangyari.
Wala sa hanip to. Baka mabuto na ka.
Ha?
Baka mabulunan ka.
Mas malaki pa nga akin dyan eh. Mabulunan.
Ah, sigurado ka.
Ah. Ah.
Mamaya na, dyan ka muna.
Hindi.
Ah.
Eh, bigay mo na yung
Hindi.
Mamaya na.
cellphone mo.
Tagay muna yun, para mabasa.
Lagay mo muna.
Magkaalaman tayo kung sino mas malaki.
Mga nakaano dito sa...
Oh, mamaya.
Para makakabusa na, tagay muna natin yan.
Yung sa'yo eh, ano?
Alin, alin?
Ah.
Gatingting?
Hindi ah.
Ah.
Yung sa'yo, 7 haba, 8 taba.
Ah.
Ay, puta na pagka natikman mo to.
Ha?
Sardinas.
Sardinas? Eh, malaki pala.
Pagka natikman mo to eh.
Ah.
Oh, 7 haba, 8 taba.
Ano yan?
Sardinas.
Ay, 7 haba.
Ibig sabihin nun, ganito lang?
Yung bote ng sardinas?
Ganito lang? Oo.
Oh, yun lang. May bote na.
Malaki. Kasi sardinas eh, malaki.
Lata pala, lata.
Alam mo yung sardinas, 7? Baka doblehin ko pa yun.
Ah.
Hindi, 6 lang pala yung binibigay mo.
Yeah.
6, 6, 12 to.
12.
Wala pa sanib na nangyari.
Baka pag...
Kayo lang dalawa, <laughs> nagkasanib.
Oh, kaming dalawa nagkasaniban.
Puta ka na, sinalipin mo ko.
Ako tinuturo, demonyo daw ako eh.
Yung pala ang totoo.
Ay, inahalikan mo ko eh.
Samantala, mukha pa siyang diablo.
Yeah.
Tapos ikaw daw sumanib sa kanya.
Oo.
Sabi, alam mo ba sa tawas?
Kaya lumabas sa tawas lang ang
Demonyo!
Ako daw lumabas sa tawas. <laughs>
Demonyo ka daw eh. Hindi, biro lang kami sabi, biro lang.
Oo, wala problema yun. Biro lang. Baka may bukas eh.
Pero yung tawas, mas malaki pa titi ko sa'yo. Tuwa di ba ba?
Tado eh.
Salamat, biro lang.
Okay lang, okay lang, sige. Masaya nga eh, masaya yung kwentuhan nyo.
Saya ba? Di ba? Saya namin, kami lang nagkakasaya.
Ay di, tumatawa nga kami, wala na kaming boses katatawa eh.
Tumatawa na ako, malaki pa. Sigurado ka ba? O to, sapakin ko to eh.
Kasayahan lang, kasayahan.
Puta ka na, minamalig na yata ako eh.
Eh, ikaw yung tatay na maligno eh. Ay, asawa pala na maligno. Di ba sabi mo maligno ako?
Ah.
Eh, maligno ka rin eh.
Eh,